Hi guys, niya dito Teros Beetle Guest House, guys. Mm. Kay nami ka tagpo diri ako ang sisi sa Siquijor. Sisi May Catipay Mananquil, nag-breakfast mi diri kay matumig tayasan. Ayan, oh, mo ni siya among Boulevard. Boulevard sa Dumaguete. Oh, daghan kayong sakyanan. Oh, di ba guys? Nata diri ron. Nya to sila sulod kay gahulat pa mi sa amo ang service nga mukuha na mo. Ayan. So, pasensya sa mga mag-live, di pa ko ka-support kay Natay Lakaw. Ma'am Reza Mananquil, di pa ko ka-support. Ay, Mananquil naman. Bariti Akaso, di pa mi kakuan, ka-support. Ma'am Reza Bariti Akaso, sa imong live, di ko ka-support kay nailakaw ang nanay. Oh, Atas Boulevard. Ayan. Mm. Ana oh. Oh na guys, na ako diri ron. Sa ano? Sa Bethel. Ayan, do lami kay diri oh. Mm. Anay akong gipamahawan. Diya mi oh, habog kayo guys. Bethel Guest House. Ayan. Kami diri ron. <coughs> So diya ako ning gikan. Oh, there is Dumaguete. Kami diri. So, thank you for watching guys. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa ating video for today. Bye bye and God bless. Mm.